Guys, ito po kami ngayon sa flower farm. Yan guys. Magpe-face mask po tayo. Yes, guys. Mama. Tignan natin yung mga flower nila. Uy, ganda talaga guys dun oh. Yan guys. Meron po silang ay guys, ang ganda talaga. Maganda talaga guys dito. Yan guys. Taran! Yan. Tignan nyo guys. Pa guys. Yan pa guys. Ang ganda talaga guys. Yan guys. Letter. Color pink siya guys. Yan. Tapos, red. Red guys, red. Ayan. Ganda talaga. Saan yung yellow? Ayun. Yung yellow guys. <clears throat> Ayun yung letter. Yung color yellow. May nagpa-picture pa po. Ayan guys, oh. Maganda talaga. Marami talaga guys yung pink. Yan oh, sa likod ko. Ang dami talaga niya. Ang dami talaga guys dito na pink. Yan. Ano tawag dito? Ito yung yellow guys oh. Yan. Yan guys yung yellow. Yan. Teka. Ito guys. Yan. Hello. Yan, ang ganda talaga nila.
Ito po yung flower farm dito sa Aklan. Yan guys, tignan niyo yung mga flowers. Ganda-ganda talaga dito guys. Yan. Dito ako sa kalagitnaan ng mga flowers. Yan. Lakad-lakad. Ayan yung kapatid ko. May tao rin dito guys. Meron din ditong namamasyal.
Day.